Good morning po. Sige po.
Good morning po sa inyong lahat.
Good morning. Ano po tanong nila?
Ako po si Beth Reyes. Gusto ko lang po sana ikonsulta yung pag-palpitate po ng aking dibdib na kadalasan po parang lagi akong inenervyos, gano'n.
Sige po, Ma'am Beth, dalawa po ang doktor natin, si Doc Mon Del Rosario at saka si Doc Sara Barba Cabodil. Mga docs, ano po ang inyong diagnosis doon?
Good morning sa'yo, Beth. Ano? Oo. Una, gusto kong maitanong, ano, tuwi bang nagkakabog yung dibdib mo o parang nagpapalpitate ka? Ano muna yung nangyari bago yon?
Baka nakikita niya yung crush niya.
Kinakabahan ka ba? Baka nakikita mo yung crush mo, Miss Beth.
<laughs> Dahil sa pag-ibig.
Oo.
Kasi po last 3 months ago po, nagpa-check up po ako sa doktor.
<laughs>
Tapos po pinagpa-ultrasound ako. Okay naman po yung ultrasound ko. Tapos pinag-x-ray po ako. Kaso po lumabas po dun sa x-ray, enlargement of the heart. Pero ang sabi po sa akin ng doktora, huwag daw po ako mag-alala, baka namali lang daw po ako ng hinga. Sabi niya, kaya po ako nagpakonsulta that time, inuubo po kasi ako. Ngayon, ang sabi po niya sa akin, nanggagaling lang daw po yung ubo ko doon sa hyperacidity. So, binigyan po niya ako ng gamot sa hyperacidity. Kasi tumataas daw po yung aking acid, kaya inuubo ako. Ngayon po, lately, napapansin ko po since December hanggang ngayon, may mga time po na pag nakahiga ako, uubuhin ako, tapos biglang magpapalpitate po yung dibdib ko. O kaya minsan naman, nakaupo lang ako, wala naman akong ginagawa, nanonood lang ako ng TV, bigla pong kumakabog yung dibdib ko. Ganon, na parang ninenervyos ako. Katulad po kanina, tumakbo lang po ako ng konti kasi time na nga po namin na ngayon para magtanong. Pag upo ko po yun, ninenervyos ako, yung mga nagpapalpitate po yung dibdib ko.
Merong mga
Madali po akong humingal.
Okay.
Doc Mon?
Tama, Sis Beth. Meron mga gamot actually na iniinom. Mga common medicines lang. Mga decongestants. Yung mga gamot sa ubo. Yan. Nakaka-cause po yan occasionally in some patients ng palpitation. Of course, ayaw nating isipin yung medyo grabeng dahilan, ano po. Pagka talagang merong karamdaman po sa puso, ay nagkakaroon ng ganyang palpitation. Pero isang common eh, yung pagkain ng too much na mga canned na foods.
Processed foods.
Nakaka, ano po yan, in some, occasionally, nagko-cause din po ng palpitation.
Processed food din.
Kaya tingnan ninyo yung diet po ninyo, Sis Beth.
Okay.
Oo, May dagdag ko din, no, Miss Beth, oh.
Doc Sarah?
<clears throat> Na ano ka na ba? Nakapagpa-check up ka na sa thyroid gland? Kasi minsan yung may mga problema sa thyroid gland, nagkakaroon din sila, nagbibigay din sila ng mga palpitations, ano? Oo, sana makapagpa-check up ka
Kasi parang may napansin po ako, parang may bukol po ako na konti sa leeg.
Ah, okay.
Dyan.
So maganda makapagpa-check up ka para, minsan kasi nagbibigay sila ng mga beta blockers. Ito, hindi kita mabibigyan ng saktong brand kasi maganda magpunta ka sa doktor. Hindi kasi ito basta ibinibigay.
May reseta to eh, no?
Oo, baka mamaya, hindi naman ang BP pala niya kasi yung beta blockers nakakapagpabagal ng ano ng heart rate. The problem is hindi ito basta ibinibigay pag mababa ang BP kasi lalong bumababa, ano.
Heart rate.
So maganda makapagpa-check up ka para makita kung may problema ka sa thyroid and then kung titingnan din yung mga hormones kasi meron tinatawag dyan yung T3, T4, TSH, no. Pag yan elevated, bibigyan ka nila ng hormone na ng hormonal therapy para medyo ma-regularize o mag-normalize yung level niyan. And then, since ang problema mo, nagpapalpitate ka, imamanage din ng doktor yan. Kasi ang problema, pag nagpapalpitate, hindi tama yung pag-pump ng heart mo, hindi tama yung volume o yung dami ng dugo na dumadaloy papunta sa ano, dulo ng ating mga katawan. Ano. So, anong nangyari, nahihirapan ka tuloy huminga kasi walang oxygen na nakakarating sa iba't ibang parte ng katawan. So yun muna, Beth, yun muna mapapayo namin ni Doc Mon, no? Magpupunta ka sa clinic ni Kuya, pwede rin naman.
Way back 1990 po kasi, nung namatay yung husband ko, nawalan po ako ng boses for one month. Tapos po, ang sabi po nung doktor sa akin, may namuo daw, may pumutok daw po akong maliit na leeg dito sa batok. Tapos, inalisan po ako ng dugo sa Metropolitan Hospital, inalisan po ako ng dugo dito sa leeg.
Okay.
Parang buo po noon, lagi na po akong may ubo, na wala naman, hindi naman siyang may plema, ganon.
Isang common cause ng ubo po kasi yung allergy. Lalo na po ngayon, sa panahon na to. Yung parang nararamdaman mong gumuguhit sa ilalim ng, sa likuran ng lalamunan, mga post-nasal drips. Usually allergic rhinitis po yan. <clears throat>
Sabi po nila na may pumutok daw na maliit na ugat.
Nanay Beth, ang feeling, nakikita ko yung dilema ng ating mga doktor dito, di ba?
Yan.
Kasi hindi nila alam yung, hindi nila nakikita yung BP ninyo, hindi nila nakikita yung blood results ninyo. Tapos, syempre, hindi rin nila nakakapa yung bukol dyan. So, hindi rin nila gaano malalaman yung medical history ninyo, no? So, I think one of the important things din sa mga doktor ay makita ng lahat yung para makapagbigay po ng diagnosis. So, yung sa sitwasyon nyo po, Nanay Beth, mukhang kailangan po talagang Magpa-diagnose tayo, pumunta tayo sa clinic talaga, magpakuha ng mga test, no? Para talagang malaman ng doktor talaga kung ano po talaga yung maaaring sanhi ng palpitation. Kasi they can give different, napakaraming mga dahilan kung bakit may simptomas na pag-ubo o kaya naman may simptomas na pagsakit ng katawan. Pero without those tests, hindi po talaga nila definitely masasabi sa inyo kung ano po yung sanhi. So, ang papayo po namin talaga sa inyo, Ma'am Beth, no, baka kasi maguluhan lang kayo, maraming diagnosis yung mga doctors natin, baka lahat yun pumasok sa isip ninyo, lalo kayong mas stress, lalong magpapalpitate, di ba?
Mas maganda nabibigyan pa natin sa dalawa, inaantok na.
So, oo, so para po mapanatag yung kalooban ninyo, ina-encourage po namin kayo na pumunta na po sa lalong madaling panahon po sa doktor at magpakuha po ng mga test na kinakailangan po para po makita talaga kung ano po yung sanhi ng palpitation. Basta po may iniindang ganyan, dapat magpakuha na kagad ng mga test at tumakbo sa doktor, di ba?
At the very least, kailangan magpa-ECG siya.
Oo, ECG <clears throat> yan.
Oo.
MRI, hindi naman kailangan po, no?
Hindi naman.
Oo.
Tapos, meron mang kinakabit monitor para tingnan yung pattern ng kanyang heartbeat.
Yeah.
Eh, may sistema yon na alam ng mga doktor.
Yeah, oh, may sistema eh. Palalo pa sa heart po eh. No, yung rhythm ng heart, titingnan talaga eh.
Pag may findings sa ECG, sometimes ano, nagpapa-request din ng 2D echo after. Oh. Pero bago yun, maganda magpa-check up para yung basic muna, para hindi naman kailangan gumastos kagad kung may nakita ng findings dun sa mga basic ancillary procedures muna yan.
Ayan, oo. Oo. So, Nanay Beth, yun po muna ay matutulong namin sa inyo. Kapag meron na po kayong mga resulta po at gusto nyo magpa-second opinion sa ating mga doktor, pwede naman po ulit, no, dahil tuloy-tuloy naman po itong public service namin dito sa GMK at sa lahat po ng mga programa ng UNTV. Okay po, Nanay Beth?
Opo. Opo, Doc. Yung po bang ano, yung sa kapatid ko po kasi may problema po siya sa yung mga kamay at paa niya.
Ano po? Sige, sige, Nanay Beth, ano po yung problema niya?
Meron po kasi siyang, yung parang nababalatan po yung mga kamay at paa niya, basta nababasa, nalalagyan ng sabon. Nagpa-derma na po siya. Ang dami na po niya nagastos, sa St. Luke's pa siya nagpapacheck up. Pero until now, ganun pa rin po hanggang sa yung mga kuko na po niya na sisira na.
Oh.
Hindi, ang minimum niyan, meron kasing ano eh, mga allergic na dermatitis, no?
Doc?
Pinakasimple na yung nagbabalat lang. Hanggat hindi nawawala yung allergen, yung cause ng allergy, paulit-ulit po yon.
Balik-balik. Ayan.
Tapos, meron naman yung mas level up ng mga sakits, mga psoriasis na conditions. Pero the best po niyan ay talagang hanapin muna yung root cause po niyan.
Yung cause, root cause.
Oo.
Yung na-mention ni Miss Beth kanina, pag naglalaba, so probably isa sa mga allergens niya would be yung laundry soap.
Yeah. Sabong panlaba.
Oo. <clears throat> So siguro ang pwede muna natin gawin tulad ng sinabi ni Doc Mon, kasi yung mga yan, type of allergies yan, ano. Okay, so ang kanya is allergic contact dermatitis. So maganda, unang-una, para maiwasan at kunyari hindi maiwasan maglaba. So para lang wag magkaroon ng contact sa laundry soap, mag-gloves man lang, okay? O, guwantes, oo.
At least, diba? At least.
Yun muna, okay? And then,
Susunod dyan, bumili na ng washing machine.
Washing machine. <laughs> Oh, wala ka na mai-recommend na brand, ano?
Ngayon po, hindi naman po siya naglalaba ng pagka po nabasa yung kamay niya, ganun din po.
Okay. Hindi, kaya dapat po mag-iwas talagang mabasa, ano. And then, kung kunyari, siyempre, makati po yan, ano, kasi sobra pong dry. Ang importante po, dapat ho, ma-hydrate po siya, okay? So, dapat niya iwasan laging basa. Tapos, pwede rin po magpahid ng petroleum jelly, no? Yung petroleum jelly po kasi ang iniiwasan niya, lumabas yung natural water ng skin, okay? So, yun po. Gawin niya po yun for at least a month. And then, kung makati po, iwasan niyang kamutin or balatan na kasi magsusugat po yan. Mangangailangan na rin ng antibiotic dyan. But kung sakati po, pwede po siyang bumili ng Elica. Ipapahid niya po 2 times a day. <clears throat> Tsaka po pag makate, yun po, makakatulong po iyon. And then pwede rin po siyang uminom ng kahit anong mga antihistamine, no, para sa pangangate, like pwedeng Celestamine, ganyan, Virlix, okay? At the same time, iwasan rin muna po yung mga malalansang pagkain tulad po ng kahit ano pong lamang dagat, chicken, eggs, pineapple, mangoes, and then pakwan, yan, medyo malansa din po. Yun muna po umpisahan niya, tapos obserbahan po after a month. Pag hindi pa po nag-resolve, eh maganda po magpa-check up na po tayo.
Ako, pwede bang gawin yun sa gabi, yung lalagyan mo ng petroleum jelly yung kamay mo, tapos papasukan mo ng socks.
Oo.
Diba? Para hindi mo rin makakamot, hindi mo rin maaano.
Actually, okay din. Kaya minsan, sobrang init kasi siya talaga eh. So, tatanggalin, oo, pagising mo, tanggal na din eh.
Katulad niya, suot niyo.
No?
Ah, okay.
Oo. Yun, pero kung kaya namang i-tolerate, tama yung ano mo, yung advice mo, Attorney Red.